Matapos ang matagumpay na pagpatay ng sundalo ni Benjamin sa Nen Beast ng Prinsipe Sale-Sale, ngayon ay i-review na natin ang Chapter thirty-eight two o ang Episode forty-three ng ating Dark Continent series. Sa wakas, masasaksihan na natin ang awakening ng isang prinsipe, ang kaunting katotohanan sa succession contest at ang isang matinding display of power at marami pang iba ang napakatinding eksena na ating matutunghayan sa videong ito. Kaya naman, this is Mister A I Anime at huwag na nating patagalin pa. Let's go! Ang pamagat ng ating chapter ngayon ay Awakening at nagsimula ang eksena dito kina Hulkenberg kasama ang mga guards nito na naglalakad patungo sa isang lugar kung saan ay sabi pa ng mga sundalo na nandirito na, nandirito na naman daw sila, na kada umaga na lang ay pumupunta raw dito sina Prinsipe Hulkenberg. Makikita rito na nagbalik na naman si Hulkenberg sa entrance gate patungo sa quarters ng hari na kung saan ay binati siya ng isang sundalo ng magandang umaga. Nasabi pa ng isang sundalo, isa naman po bang letter yan para sa hari? Kami na lang po ang tatanggap nito. Nasagot naman ni Hulkenberg na oo, ngunit sa isipan naman niya, wika niya na, hindi. Nagpunta raw sila ngayon dito para maghatid ng personal na bagay. Biglang nagpalabas ng baril si Hulkenberg at itinutok ito sa sundalong nakabantay sa gate. Sabay sabi ni Hulkenberg, huwag kang kikilos. Nanigas naman itong sundalo dahil sa gulat, makikita na ang lahat na nakabantay dito ay tinutukan na pala ng baril ng mga guards ni Hulkenberg. Ayon pa rito ni Hulkenberg, umabot pa raw ng apat na araw bago pa ibinaba ng bahagya nitong mga sundalo ang kanilang mga baril kasi parang nasanay na rin ang mga ito na sa tuwing umaga ay bumibisita si Hulkenberg para maghatid ng letter sa kanyang ama. Ayon pa kay Hulkenberg, buti na lang daw ay nakapasok siya rito ng maaga na wala pang napapatay na bagong prinsipe. Nakapasok na si Hulkenberg sa quarters ng hari na kung saan ay makikita dito na ang hari ay nakaupo lamang habang si Hulkenberg ay dahan-dahang lumalapit sa kanya. Sa isipan naman ngayon ni Hulkenberg, wika niya, tatapusin na natin ito ngayon. Makikita na patuloy pa rin nakatutok ang baril ni Hulkenberg sa hari na nananatili pa rin nakaupo. Sabi pa ng hari kay Hulkenberg, huli na raw ito. Sagot naman ni Hulkenberg, hindi, may oras pa. Sagot ng hari, pumayag ka noon sa ritual. Pagalit naman tugon ni Hulkenberg, hindi, wala raw binanggit sa kanya noon na magpapatayan silang magkakapatid. Paliwanag naman ng hari, isang importanteng parte ang proseso ang pagkakaroon ng kakayahan na maka-adapt sa mga bagong sitwasyon. Nasagot naman ni Hulkenberg, ganun ba? Kung ganon, ang sagot ko, magdesisyon ka ngayon, ihihinto mo ang succession contest o babarilin kita. Sagot naman ni Hulkenberg, labas na raw siya sa laban ng succession contest na yan, na hindi na raw niya ito kontrolado at wala na raw siyang magagawa pa rito. Sabi naman ni Hulkenberg, basta itigil mo na lang ang lahat man ito. Pagalit namang sabi ng hari, hindi, hindi ako papayag, ang laban ng ito ay para sa lahat ng kanyang mga anak. Sabay sinabihan pa niya si Hulkenberg, huwag mong ipatrabaho sa iba ang kagustuhan mo, kailangan mong kumilos mismo. Dahil sa sinabi nito, lalong uminit ang ulo ni Hulkenberg na nagdagdag sa tensyon ng kanilang eksena.
Kahit masinigpitan pa ni Hulkenberg ang paghawak ng kanyang baril at sinabihan ang kanyang ama, gamit ang rebolusyon, ako ang magiging hari at tatapusin ko itong labanan.
Sinimulan niya sabay putok at binaril ang kanyang ama at sa isipan niya ay wika niya.
Paalam, Ama.
Subalit matapos ang kanyang pagbaril, makikita na huminto naman ang bala at hindi nakaabot sa hari, isang pangyayaring gumulat naman kay Hulkenberg. Napakalapit na sana ng bala sa ulo ng hari nang maya-maya pa hinawakan na niya ang bala, nasabi sa kanya ng ama,
Magaling ang aim mo, Hulkenberg, pero dapat tatlong beses kang magpapaputok kung babaril ka ng isang tao.
Di naman nakapagsalita si Hulkenberg kaya dagdag pa ng kanyang ama, ako ay isang parte na lang ng ritual na ito. Hindi ako pwedeng mamatay hanggang sa hindi pa natatapos ang ritual. Maya-maya pa'y tinawag naman ng hari ang kanyang butler na si Nugwi at dito nagpaliwanag si Nugwi na sabi ang pangyayaring ito ay na-anticipate na raw nila or expected bago pa man sila naglayag sa Black Whale. Ang ginagawa ngayon ni Hulkenberg ay isang hamak lamang na parte lamang ng exercise training kaya sina Hulkenberg at ang kanyang mga guards ay hindi raw nila aarestuhin o ikukulong. Dito nagsalita si Hulkenberg. So ang ginagawa namin ngayon ay ini-expect nyo na pala at itinaturing nyo ngayong training exercise para sa amin. Matapos sabihin ni Hulkenberg sa walang pag-aalinlangan, itinutok na nito ang baril sa kanyang ulo at sa isipan niya ay paano naman kung ito ang gagawin ko? Ngayon, binaril na nga ni Hulkenberg ang kanyang sarili sa harapan ng kanyang ama, subalit gaya na nangyari sa kanyang ama, ang bala ay di rin nakaabot sa ulo ni Hulkenberg sapagkat pinigilan ito ng kanyang sariling Nen Beast. Makikita naman dito sa P O V ng hari na ang bala ay parang huminto lamang sa ere, kaya posibleng ang Nen Beast ang nagpigil sa bala na yan. Kaya sabi ng hari dito kay Hulkenberg, ang Nen Beast mo ay sumasang-ayon talaga sa akin, kaya gising ka na ba na yon? Nang masabihan ng hari, binitawan na ni Hulkenberg ang baril. Sabi naman ng kanyang ama, narinig mo na ba ang tungkol sa trolley problem? Ang trolley problem ay isang katanungan na itinatanong sa isang tao para masukat ang moralidad ng kanilang aksyon base sa ibinibigay na hypothetical na sitwasyon. Isa sa mga halimbawang tanong ng trolley problem ay, kung papipiliin ka, ililigtas mo ba ang limang tao na hindi madadaganan na umaandar na tren pero kailangan mong ilihis ang truck ng tren na ikakamatay naman ng isang tao, maaaring kilala mo o mahalaga sa buhay mo? Sa case dito, sabi ni Hulkenberg, ibig sabihin nito ng kanyang ama ay papapiliin siya sa pagitan ng kanyang kapatid o ng kanyang sariling kapakanan. Sagot naman ng kanyang ama, akala mo na dalawa ang pagpipilian mo, hindi ito ang Hulkenberg na kilala ko. Pinapatunayan lang daw na wala sa matinong pag-iisip si Hulkenberg kasi ang tamang pag-iisip ay dapat laging uunahin ang buhay ng taong bayan. Ngunit ang tanong ay, sino kaya ang mag-iinit at magte-take action na gawin iyon? Ang mga salitang ito ay nagpagalit naman kay Hulkenberg. Nilahayad pa nitong hari, hindi ka magiging hari kung hindi mo papasanin ang karma. Hindi mo rin mababago ang bansa kung hindi ka magiging hari. Kaya pwede lang daw sabihin ni Hulkenberg ng kanyang ama na hindi niya kailangan ng hari kung naging hari na siya. Matapos masabihan ng kanyang ama, makikita na umalis na lamang si Hulkenberg kasi wala na siyang magawa.
Sa sumunod naman na eksena, makikita itong sundalo ni Benjamin na naka-assign kay Hulkenberg si Shikaku na ngayon ay ginigising na ni Benjamin gamit ang transmission device. Sabi ni Benjamin kay Shikaku, "Sumagot ka!" Nagising naman itong si Shikaku at sabi, nasa room one hundred nine daw ako, na ang Prinsipe Hulkenberg ay umalis kanina para ihatid ang petition letter sa hari at nagpahinga lang daw ako.
Ngunit ang nakakapagtaka ngayon ay nakatulog daw si Shikaku habang wala ang prinsipe, na baka inatake raw siya kanina ng Nen Beast ni Hulkenberg, pero wala naman daw marka sa kanyang kamay na baka nawala na raw siguro. Sabi naman ni Benjamin, nagagawa raw ng rebolusyon si Hulkenberg. Sagot naman ni Shikaku, nagmamadali na po siya pero nag-withdraw na po siya sa succession contest. Maya-maya pa sa paglabas ni Shikaku, nakita na niyang walang tao rito kaya agad niyang sinabihan si Benjamin na pupunta siya kaagad sa area na pinuntahan ni na Hulkenberg. Sabi naman ni Benjamin, huwag kang mag-alala, ayos lang naman, kumalma na ang hari. Sinabi namin na parte lang ng training ang nangyari, pero nagpunta talaga si Hulkenberg kanina para patayin ang hari. Habang nagsasalita si Benjamin, bigla namang nakaramdam si Shikaku ng pambihirang dami ng aura nang makikita na patungo na pala si Hulkenberg dito sa kanyang room. Nasabi pa ni Benjamin, pero sumablay si Hulkenberg sa pagpatay sa hari. Kasabay niyan makikita na pinagpapawisan na ngayon ng husto si Shikaku, kaya sinabihan na siya ni Benjamin na seryoso na raw talaga si Hulkenberg na na-awaken na at gusto nang mag-all out, kaya dapat i-prioritize ni Shikaku ang pagpatay kay Prinsipe Hulkenberg at kunin ang ability nito. Makikita naman si Hulkenberg na seryoso na nga at naghahanda na para atakihin si Shikaku at ibang-iba talaga ang emosyon na nararamdaman niya. Agad namang inactivate ni Shikaku ang kanyang Nen na tinawag na Yu-Gi-Oh! C F. Samantala makikita naman si Hulkenberg na nakagawa na ng form. Ayon pa rito, ang aura ng nagkakaisang mga tagasunod ni Hulkenberg ay nagsisilbing armor ng prinsipe at sa parehong panahon, nagsisilbi rin itong pana habang ang will nito ay ginagawa niyang arrow. Habang nakatutok ang arrow, i-expand ni Shikaku ang kanyang K P na hugis rectangle parang card habang nakaimbak sa isipan na ang gyera ay may abilidad na nagpapabago sa kagustuhan at sistema ng kalaban gamit ang puwersa. Ang pakikipaglaban naman sa paraan ng gyera ay nagpapabola o nagpapawala sa will o kagustuhan ng kalaban. Ang pagkakaroon ng pambihirang puwersa ay nangangahulugan din na ang taong yan ay may willingness na harapin ang kamatayan. Matapos ang monologue na iyon, tuluyan ang inirelease ni Hulkenberg ang aura dito kay Shikaku. Kasabay niyan, ipinaliwanag na ang aura na ito ay tumatama at tumatagos sa kahit anumang depensa at ninanakaw ang kontrol sa sariling katawan ng tinamaan, kapalit naman ng katawan ng tagasunod ni Hulkenberg. Makikita nga na matapos ang pagtagos ng aura ni Hulkenberg sa C on E P ability ni Shikaku, bumagsak ang isa sa mga guards ni Hulkenberg na nasa likod nito. Kasabay niyan sa isipan ni Shikaku, grabe raw, hindi siya nabigyan ng pagkakataon na gawing card ng kanyang C S ability. Napakatindi raw ng abilidad ni Prinsipe Hulkenberg. Tinapos na ng narrator ang paliwanag sa ability ni Hulkenberg na sabi kapag nai-release na ang aura, hindi ito nade-deflect, nade-defend o nag-E N ang kanyang ability at tatagos talaga sa target nito. Isang abilidad na nagpapanalo sa laban.
Makikita naman namang kasabay na bumagsak si Shikaku at ang guard ni Hulkenberg na nasa kanyang likod kanina. Maya-maya pa habang wala nang malay si Shikaku, bigla naman itong nagising at tumayo, sabing, "Mahal na prinsipe," sabay tamanong ano po ang iyang utos. Makikita na ang nasa loob ni Shikaku ay ang guard na bumagsak kanina, kaya nagagawang ma-one-shot ni Hulkenberg ang kalaban. Kapalit naman ang pagta-transfer ng kanyang follower sa katawan ng target,
Na nagreresulta rin sa pag-aalis ng parang kaluluwa o consciousness ng follower ni Halkenburg sa katawan nito dahil nailipat na ito sa katawan ng tinamaan ng arrow. Dito naman kay Kurapika, ayon sa kanyang isipan, dalawang beses na raw siyang nakaramdam ng biglaang pagbulusok ng napakaraming aura. Dapat ay panatilihin niyang madetermine ang mga oras ng pag-release ng napakaraming aura, pati ang lokasyon nito. Buti na lang daw ay hindi pa umaatake ang assassin dito sa kanila. Kaya sa kanyang isipan, ang pagkakabahabahagi ay kung iisipin niya na wala siyang kalaban-laban sa mga posibleng makakaharap nila ay magbibigay lang ng negatibong epekto sa kanyang nen. Ang tanging kalaban lang daw sa usapang pagiging matatag ay ang kanyang sarili. Sa sumunod naman na eksena, makikita si Prinsipe Sale-Sale na patay na. Sinusubukan na siyang i-C P R ng isang babae habang tumatawag naman itong isa ng tulong. Makikita naman dito si Yuhirai, na posibleng tumawag na kay Benjamin at sinabihan na tapos na ang kanyang misyon. Nagtagumpay na si Yuhirai sa pagpatay kay Sale-Sale. Matapos ang nangyari, ayon dito, ito na raw ang ikawalong araw ng paglalayag. Linggo na ngayon at ang oras ay eight o'clock ng gabi. Makikita na nagsimula na ang pagdiriwang at naghahanda na ang hari at ang lahat para mag-perform dito sa entablado. Makikita ang mga host ng show at nakahanda na rin sina Melody, Kacho at Fugetsu. At last, mga kaibigan, ngayon na ang araw na isasagawa ni na Melody, Kacho at Fugetsu ang kanilang planong pagtakas sa ship. Kaya naman may nakaka-excite na ang susunod na mangyayari sapagkat makikita natin ang pagsasagawa ng isang malupit na escape plan, ang execution nito at ang nakakagulat na plot twist. Marami pang iba ang ating matututunan sa susunod na chapter. Dito muna natin tatapusin ang video sa last panel na ito. Kaya naman kung nagustuhan nyo ang video, can I get a like, comment at subscribe for more videos like this. Maraming salamat and see you guys again on my next video.